Sa isang malawak na kagubatan, kilala ang lobo sa kanyang kasakiman at pagiging makasarili. Malakas at matapang siya, ngunit walang hayop ang gustong makipagkaibigan sa kanya dahil sa kanyang ugali. Isang araw, habang naglalakad si Lobo sa ilalim ng mga puno, naamoy niya ang mabangong samyo ng karne. Agad niya itong sinundan hanggang makita ang isang malaking piraso ng karne na iniwan ng mga ngaso. "Ah, napakasarap nito! Ako na ang pinakamaswerte sa araw na ito," bigkas niya habang nilalantakan ang karne. Dahil sa sobrang kasabikan, nilamon niya ito ng buo at hindi namalayan na may malaking buto na sumabit sa kanyang lalamunan. "Aray!" bigkas ng lobo habang hawak ang kanyang leeg. "Hindi ko maalis ang butong ito. Ano na ang gagawin ko?" Naglakad siya nang naglakad, humihingi ng tulong sa ibang hayop. Una niyang nakita ang kuneho na abala sa pagkain ng damo. "Kuneho, tulungan mo ako," saad ng lobo. "May buto na naipit sa lalamunan ko." Ngunit tumakbo palayo ang kuneho. "Pasensya na, lobo, ikaw pa ba ang tutulungan ko? Eh palaging masama ang trato mo sa amin." Wika nito habang nagtatago sa likod ng isang puno. Sunod niyang nilapitan ang unggoy na nakaupo sa mataas na sanga ng puno. "Unggoy, maawa ka sa akin, tulungan mo ako!" sigaw ng lobo, ngunit tumawa lang ang unggoy. "Ikaw? Humihingi ng tulong? Hindi nga kami makalapit sa'yo dahil lagi kang nananakot. Hanap ka ng iba!" Sa puntong iyon, halos mawala na ng pag-asa ang lobo. Habang naglalakad ng walang tiyak na direksyon, napadaan siya sa isang ilog kung saan nakita niya ang tagak na naghahanap ng isda gamit ang kanyang mahabang tuka. "Tagak, tulungan mo ako, maawa ka sa akin," sigaw ng lobo. Lumapit ang tagak, nakaramdam ng awa sa kalagayan ng lobo. "Ano ang nangyari sa'yo, lobo?" tanong nito. "May malaking buto na naipit sa lalamunan ko. Pakisuyo, gamitin mo ang mahabang leeg at tuka mo para tanggalin ito. Gagantimpalaan kita kung magagawa mo ito," saad ng lobo. Bagamat nagduda ang tagak sa pangako ng lobo, naisip niyang baka totoo ang sinasabi nito. "Sige, tutulungan kita," wika niya. Maingat na inilagay ng tagak ang kanyang ulo sa bibig ng lobo. Gamit ang kanyang mahabang tuka, nahanap niya ang buto at dahan-dahang inalis ito. "Ayan, tapos na!" bigkas ng tagak sabay hakbang palayo. Huminga ng maluwag ang lobo. "Ah, ang sarap ng pakiramdam na wala ng buto sa lalamunan ko," bigkas nito. "Ngayon, lobo, tungkol naman sa iyong gantimpala," saad ng tagak. Ngunit tumawa lang ang lobo ng malakas. "Gantimpala? Hindi mo ba naiintindihan? Ang makalabas ka ng buhay mula sa bibig ko ay isang malaking gantimpala na." Nagulat ang tagak sa sinabi ng lobo.
Ganun ba? Wala kang utang na loob. Sa susunod, hindi na kita tutulungan kahit anong mangyari. Wika ng tagak bago lumipad palayo. Pagkatapos ng insidente, ikinuwento ng tagak ang nangyari sa iba pang hayop sa gubat. Nalaman nila ang tungkol sa kasakiman ng lobo, kaya't mas lalo pa siyang iniwasan ng lahat. Samantala, dahil walang hayop ang gustong tumulong sa kanya, unti-unting naging mahirap ang buhay ng lobo. Sa tuwing may problema siya, wala siyang mahingan ng tulong. Doon niya napagtanto na ang pagiging makasarili ay nagdudulot ng matinding pag-iisa. Mga bata, ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na dapat tayong maging mapagpasalamat sa mga tumutulong sa atin. Kapag tayo ay naging sakim at makasarili, mawawala ang tiwala sa atin ng iba at mahihirapan tayong makahanap ng kaibigan. Maging mabuti at magpasalamat sa lahat ng oras sapagkat ang kabutihan ay laging nagbabalik sa atin.
Salamat sa pakikinig, mga bata. Kung nagustuhan ninyo ang aming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share ang aming channel, The Three Smart Fowls. Para sa mas maraming kwento at saya, sundan lang kami para lagi kayong updated. Paalam at hanggang sa susunod na kwento.